Oh, di ba? Sabi sa sabi, pumunta sa Panorte. <laughs>
Bali, eto guys, uh, nasa Bicol pa rin kami. And then, kasama pa natin si Tol Romel, si Missus Adventure, tsaka si Manager. Bali, ito ay makikita nyo lang sa postcard history. At ito, napunta na namin. Papakita ko sa inyo. Yan, yan guys. So, ang ganda ng view dito. Picture ah. Ito yung ano, di ba? Di ba ito yung lumubog na simbahan? No? Bali, anong, anong taon yun?
Hindi ko po alam eh. Pero wala pa ho ako noon eh, kasi hindi ko masabi.
Ah, hindi mo masabi.
Ngayon lang, bago lang, eighties po kasi ako pinanganak.
Ah, eighties ka pinanganak, oh.
Hindi ko po alam talaga.
Okay, sige. Bale, ito daw yung lumubog na simbahan. Mata- matagal na to, yung matagal na. Yan. Ganda, oh. Bale, ang entrance fee niya is twenty. Papasok po dito. Ang pumasok dito, twenty pesos po ang entrance. Yan, oh. Ganda. Sige, gala-gala tayo. So guys, ayan. Gala-gala tayo. Titingnan natin. Pupuntahan natin yung pinaka parang ano. Kasi ito yung, ito, to, to, kung mapapansin niyo itong taas. Ito yung pira parang tower, uh, bell tower. Ito yung bell tower nila. Tapos ito yung mismong pinakasimbahan. Ito, to, itong part na to. Ito yung simbahan yan. Yan yung simbahan na lumubog talaga siya. Oh. Talagang history na siya. History na ng Bicol. Ganda. Laki na ng puno. Taon na rin tong puno to. Yun, oh. Dito naman.
Ito yung ano talaga, isa sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito yung isa po sa kasaysayan ng Pilipinas, tong simbahan na to. Dati-dati sa postcard ko lang nakikita, sa sa libro, yan. Ah, ano ba ito kung anong libro yan? <laughs> Nag-aral ba ako? <laughs> Yan guys. Pansin nyo? Ayan oh. Oh. Yan. Tapos sa side naman niya, yung pinaka mayon. Ayan po yung mayon. Musok pa rin, no? Yun, no. Daming tao, grabe. Grabe yung tao po. Okay, bye-bye. Ah, kailan lumubog? Kailan, kailan lumubog yung simbahan po ng ano?
Ano ho, according po sa naglilinis dito, noong eighteen fourteen po nung lumubog 'to. Tapos may nalubog daw po mga mamamayan na one thousand two hundred.
one thousand two hundred na mamamayan na nalubog sa putik.
Nalubog sa putik.
Grabe, no?
Tindi.
nineteen eighteen eighteen fourteen ko.
eighteen fourteen.
Buhay, buhay na ba magulang ko noon? <laughs> Napakatagal na, no? Grabe. Talagang history na siya ng Pilipinas, tsaka ng Bicol. Oo.
Diyan kilala ang Bicol.
Dito mismo kilala ang Bicol, no?
Pag walang ganyan, hindi mo kilala yung Bicol.
Hindi Bicol, hindi Bicol yon. Pag walang ganyan, hindi Bicol yon.
Oo. Tagaytay yun.
<laughs> Tagaytay lang daw. <laughs> Okay, guys. See you mamaya. Bye-bye. Kawawa naman to. Sir, ano sir nangyari dyan? Sir, anong nangyari dito?
Puyat.